Ito ang Riyadh Zoo. Pagdating sa Riyadh Zoo, ito ang bubungad sa'yo. Yung nasa labas nito ay merong pick-up point at dropping point. At nagkataon nung pumunta ako dito ay maraming mga bata o mga estudyanteng merong school activity o parang field trip. At ito yung kinagigiliwan ng mga bata pag ito ay kanilang nakikita ang mga iba't ibang uri ng mga hayop.
Hello, magandang araw, magandang gabi sa mga kay lupalop ng mundo ngayon napadpad, aking mga subscriber at sa mga hindi pa nakasubscribe at yung mga bago pa mag-subscribe sa akin ngayon, yung bagong napadpad sa akin ngayon sa aking channel. Bago natin simulan tong ating vlog o video patungkol sa mga hayop, ay please naman kung bago kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakita ang notification bell para maging update kayo sa mga video ang aking i-upload.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
So ngayon ay sisimulan ko ang pagkukwento at isa-isay natin ang mga iba't ibang uri ng mga hayop doon sa Riyadh Zoo na napuntahan ko ng isang araw. Dahil kadalasan ito yung mga hayop na to ay makikita lamang natin to sa mga geographic channel ba para sa mga hayop, ba tawag doon? O yung mga video o mga movies na kadalasan makikita natin sa Africa. Ito yung mga hayop na yun ay doon natin kadalasan nakikita. At ngayon ay ipapakita ko sa inyo ngayon at isa-isay natin kilalanin ang mga hayop na to.
At ito sila yung mga tagabantay dyan o mga guard. Sila yung mga nag-assist sa mga pumapasok dito sa Riyadh Zoo. Pagdating dito, ito na kagad ang makikita mo sa bungad. Sa loob nito ay ito, meron silang parang roundabout at makikita mo dito yung mga mahabang leeg na mga ibon, yung mga bird, parrot, unggoy, giraffe, elephant. Yung estilong dito sa pangbungad sa kanilang loob ay para kang nasa bukid. Makikita mo yung, di ba, yung mga nasa tabi ng mga palayan, na makikita mo yung mga puting ibon na naghanap ng kanilang makakain. Unang hayop dito ay ang tinatawag na cheetah na mayroong 7,000 population na ang abot ng buhay nito ay 10 to 12 years.
Sunod naman ay ang sea lion na merong 640,000 na populasyon ayon sa record at ito ay tumatagal ng 20 to 30 years ang kanyang edad. Dito naman ay yung tinatawag na alpaha na meron siyang populasyon na 3 million at ito ay tumatagal ng 15 to 20 years ang kanyang edad. Kilala natin ang elepante. Itong mga elepante ay meron lamang siyang populasyon na 500,000 at ito ay tumatagal ang kanyang edad sa 60 to 70. Ang Axis deer, ito ay merong populasyon na nasa 60,000 at ang kanyang edad ay tumatagal lamang ito sa between 10 to 15. At itong addax naman ay mayroon siyang populasyon na 4,000 at ang kanyang edad ay tumatagal lamang ito sa 25 plus. At brown bear, ang populasyon nito ay meron lamang 200,000 plus ayon sa record at nagkakaedad ito ng 30 to 40 ang kanyang itinatagal. Ang fruit bats naman ay meron siyang populasyon na nasa 2,000 at ang kanyang buhay ay tumatagal lamang sa 15 to 20. At ang giraffe naman ay meron siyang populasyon na 120,000 ayon sa record at ang kanyang edad ay tumatagal lamang ito ng nasa 15 to 20 years old.
Itong eagle naman ay nasa 10,000 lamang ang kanyang populasyon at tumatagal ang kanyang buhay sa pagitan ng 15 to 25 years old. Rock hyrax naman, ang kanyang populasyon ay umabot ng 13,000 at ang edad nito ay umabot lamang sa pagitan ng 7 to 10 years old. Ang lalaki ng mga daga na to, nakakatakot. Kahit ako, natakot ako nung nakita ko to dahil unang-una kong first time sa aking buhay na nakita yung ganitong kalalaking mga pusa. Imagine mo pag ito ang aatake sa iyong pananim. Ewan ko na lang kung ano mangyari sa iyong pananim. Ang Dorcas naman ay umabot ang kanyang populasyon sa 40,000 at nagkakaedad ito sa pagitan ng 10 to 12 years old. Ang Leo naman ay meron siyang populasyon na nasa 25,000 at ang kanyang edad dito ay nasa pagitan lamang ng 7 to 10 years old ang kanyang inaabot. Ang two-toed sloth, ito naman ay meron siyang populasyon na 2 million at ang kanyang buhay nito ay umabot lamang sa 20 years old. Ang Capuchin monkey ay merong tong populasyon na 20,000 to 49,000 plus at ang kanyang edad ay umabot lamang to sa 16 to 40 years old. Yung small clawed otter ay meron siyang populasyon na nasa 5,000 at ang kanyang edad ito ay umabot sa between 12 to 20. Itong Barbary sheep naman ay meron siyang populasyon na nasa 5,000 to 10,000 at ang kanyang buhay nito ay umabot lamang sa pagitan ng 15 to 20 years old. Ang red kangaroo, ang kanyang populasyon ay umabot sa 11 million to 16 million at ang kanyang buhay ay nasa pagitan lamang to ng 8 to 25 years old. Yung emu naman na tinatawag, ito ay mayroong populasyon na 630,000 to 725,000 at ang edad nito ay umaabot lamang o tumatagal lamang ito sa 5 to 10 years old. Kaya medyo mababa lang ang buhay nitong mga ganitong klaseng mga hayop. At diba, napaka-cute nito. Nung nilapitan ko nga to, natatakot ako eh baka bigla akong tutukain. Pero hindi naman.
At ito naman yung chimpanzee. Ito yung mayroong populasyon na nasa 170,000 to 300,000. Ang kanyang edad ay tumatagal lamang ito sa nasa 32 to 39 years old. Ito yung nakikita natin sa movie na Planet of the Apes. Ito yung sila. Ito yung silang tribong mga chimpanzee. Ito naman ang meerkat. Ito ay mayroong populasyon na 500,000 at ang kanyang edad ay tumatagal lamang sa 12 to 14 years old. At wag na wag mong susubukan ilalagay ang kamay mo dyan, kundi ngingit-ngitin ng ngit-ngitin. Pwede ang karot. Ubos agad ang karot dyan. At sa alligator na naman, ay meron siyang populasyon na 5 million ang kanyang bilang at ito ay tumatagal sa edad na 30 to 50. Pero yung mga ano dito, yung mga alligator o buhaya ay maliit pa lamang. Hindi pa lamang siyang nasa kalakihan. Hindi tulad ng ating mga nakikita sa mga ibang video na talagang malalaki, katulad ng pinakamalaking nahuli na buhaya sa ating bansang Pilipinas na tinatawag na lolong.
At ito naman yung tinatawag na colobus. Ito yung maliliit na unggoy. Ito ay merong bilang na populasyon na 5,000 at tumatagal lamang ang buhay nito na nasa 20 to 30 years old. Ito naman yung tinatawag na striped hyena. Ito ay merong populasyon na nasa 5,000 to 14,000 at ang buhay lamang nito ay umabot lamang sa 12 years old.
Okay, so na-share ko na sa inyo yung laman ng Riyadh Zoo, kung anong mga hayop ang meron doon na kadalasan natin makikita sa Geographic Channel o mga parang Animal Planet, yung mga channel na yon, yung mga documentary para sa mga hayop. Pero isang bagay na nahiwagaan ako doon ay yung ang lalaki ng mga daga. Grabe, sobrang laki ng mga daga yun. Sabi ko, pag ganito ang daga ang aatake sa bahay nyo, sure, walang matitira sa mga damit nyo. Lahat kikit-kitin yun. Lahat ng mga makikita nila doon. Sobrang lalaki ng mga daga. Okay. So, ngayon ay tatapusin natin ang aking video, aking vlog. So, kung bago man kayo sa aking channel, please na huwag makalimot mag-subscribe, mag-like, at mag-share. At pakihit ang all notification bell para maging update kayo sa mga video aking upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan. Huwag lagi kalimutan, sa anumang bagay na ating gagawin, safety first.